Tinalakay sa First Quarter Regional Peace and Order Council meeting ng Bangsamoro Government ang mga hamon sa seguridad, lalo na sa Cotabato City, Maguindanao del Sur, Special Geographic Area at iba pang parte ng rehiyon, gayon din ang paghahanda sa local at national elections sa Mayo. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Inilatag sa First Quarter Regional Peace and Order Council meeting ngayong taon ang mga hamon sa seguridad, lalo na sa Cotabato City, Maguindanao del Sur, Special Geographic Area at iba pang parte ng rehiyon, gayon din ang paghahanda sa local at national elections sa Mayo. Isinagawa ang pulong araw ng Miyerkules, 26 ng Pebrero sa Office of the Chief Minister, Bangsamoro Government Center. Pinangunahan ito ni Attorney Shah Elijah Dumama Alba, Secretariat Head at MILG Minister, na nilahukan ng government officials, law enforcement agencies at iba pang stakeholders at inassess ang kasalukuyang peace and order situation ng rehiyon. Naglatag din ng mga estratehiya upang tugunan ang iba't ibang security concerns.